L J Reyes may inamin sa publiko patungkol sa KimPau. Nakakataba naman ng puso ang ganitong impormasyon. Mas lalo itong natutuwa o nagagalak ang lahat sa magandang relasyon nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi aakalain na gano'n ka-supportive ang dating karelasyon ni Pao at ang nag-iisang anak na si Aki Avelino. Si Kimmy lang ang bukod tanging nagustuhan. Napareact talaga si L J Reyes at natuwa maging siya ay kinikilig. Ayon nga sa mga komento, yes of course, kilala namin si Kimmy since P B B pa. She's beautiful, cute, and humble lady. Family-oriented talaga siya. Binuo niya ang pamilya niya, nagsumikap at nagtiyaga sa work. She has a kind heart person. That's why she received more blessings. Totoo yan, hindi siya maarte. Matulungin na bata. That's why we adore her. Tinupad niya ang mga pangako niya, pinaaral ang mga kapatid. Siyempre, may reason siya kaya hindi nakapagtapos sa kolehiyo. Pero pinatapos ang mga kapatid. Sarap panoorin ang ganitong buhay ni Kimmy. Humahanga kami sa pagkatao niya. Ayan din siguro ang nagustuhan ni Miss L J. Nakilala agad ng husto kaya suportado siya. True na true, kahit sino ay mapapahanga at magiging magaan ang loob kay Kim Chiu.